Mister Katoliknow? Ano ang conclave? Ang conclave ay mula sa dalawang salitang Latin na con at clavis. Con na ang ibig sabihin ay with, at clavis na nangangahulugang key, in short with a key. Ito rin ay nangangahulugang lockable room, nakakandadong silid o saradong silid. Ang Papal Conclave ay ang pagtitipon ng mga kardinal para maghalal ng bagong Santo Papa sa saradong lugar tulad ng Sistine Chapel. Ang lugar na ito ay sarado upang maiwasan ang anumang impluensya mula sa labas. Panalangin nating mga Katoliko at gabay mula sa Espiritu Santo ang kailangan nila, hindi ang sinasabi ng mundo kung sino ba ang karapat-dapat, kung sino ba ang sikat at kung sino ba ang magaling. Ang saradong silid o chapel, kung saan gaganapin ang conclave ay tila baga maihahalintulad natin sa saradong silid na pinagtitipunan ng mga apostol at tanging ang Diyos lamang ang nakapasok. Mababasa natin yan sa Juan Kapitulo twenty, versikulo nineteen to twenty-two, kung saan nakasarado ang bahay na kanilang pinagtitipunan at dumating si Kristo sa kanilang kalagitnaan at isang nakakapanatag na salita ang kanyang sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan," at sila'y hiningahan ng Espiritu Santo. Kung iuugnay natin ang talata sa conclave, sa saradong Sistine Chapel, tanging ang Diyos lamang ang makakapasok upang sila'y gabayan sa tamang pagboto sa susunod na Santo Papa. Sa binasa nating talata, ang mga apostol ay balisa dahil si Kristo ay namatay, ngunit nang siya'y mabuhay, sila'y binigyan niya ng kapayapaan at hiningahan sila ng Espiritu Santo. Parang katulad ngayon na sa pagkamatay ng ating Santo Papa ang katiwala ni Kristo, parang nakakabalisa na walang leader ang simbahan. At ang conclave ay isang paalala sa atin na ang Espiritu Santo ay laging sa ating kalagitnaan, kaya dapat tayong mapanatag dahil siya ang gagabay at magbibigay sa atin ng bagong katiwala ng simbahan upang tayo ay palakasin at makapagpatuloy sa panibagong yugtong haharapin ng simbahan. Kaya kahit sino man ang maging susunod na Santo Papa, tulungan natin siya sa pamamagitan ng ating mga panalangin.